Gamer ng basketball sa Riyadh, si Chippy Rabena, si Christian Kinikot, si Bunny Bumagat, tsaka si Tanjo.
Oh, ayan. Ayan. Yan, shoutout sa inyo mga taga Riyadh, ha.
Ah.
Ingat kayo dyan.
National Guard.
Relax lang kayo dyan. Stay cool and keep playing.
Yes, sir.
<laughs> Basta, okay, God bless you all.
Yes, sir.
Dito ka, diretso mami. Ano nangyari sa kanya, sir? Bakit?
Nadulas po.
May x-ray siya?
Meron po.
Patingin yung x-ray niya.
Ay.
Ay, hindi namin dala, sir. Yung C T scan na pinakita namin sa'yo.
Parang.
Oo.
Ay, hindi madad... Ano to? Malabo pati. Wala ka makukuha ng ano rito. Ang labo.
Sayang x-ray. Ano na?
Kaya, ano, kaya napunta ng nine kami na ano.
Dapat kasi dinala mo.
Ang labo. Hindi mo maano yan. Hindi mo nga mabasa yung report, eh.
Kami hindi ko tinitingnan.
Yun dun sa papel niya, yun sa pinaka, ano niya, x-ray niya. Dinala ko yun eh.
Malabo ba yung mata ko o talaga sadyang malabo? Hindi ko mabasa eh.
Malabo pagkaka ano, pagkaka-picture sir.
Ha? Ikaw nga kaya mong basahin?
Malabo pagkaka
Hindi ko mabasa eh. Blurred.
Pinabasa ko.
Patayo.
Eto, kuya, kasi na, y-
yung kanan.
Ito, lahat ito masakit sa
Kailan pa ba yan?
ano to, kuya, dati itong siyang stroke siya.
na-stroke.
Ito yung ano niya. Ito yung nadali sa kanya sa stroke. Ngayon, dito siya ngayon na slide. Ito yung umano sa kanya.
Magdadalawang buwan na ho ito.
Nagdadalawang buwan na.
Mm.
Pero yung stroke nyo na yan, nakakalakad kayo.
Oo, nakaano naman na siya.
Mm. Anim taon na ako sa stroke eh.
Wala namang fracture.
Wala naman daw. Sabi ni, uh, yung sa x-ray.
Sino may... Kahit mabasa ko lang yung impression, babasahin ko yung impression.
Ah, sige.
Tawagan mo nga sa Emina.
Hindi kasi mabasa eh. Sobrang labo. Basahin ko lang. Pagka nakita ko, good. Edi execute natin.
Mm.
Kasi mahirap katulad nyo, nakita nyo, may pinabalik ako kanina.
Mm.
Naabutan nyo ba yun, yung pinabalik ko kanina?
Ah, yung naka may dalang C T scan.
Hindi, x-ray, yung nakakulay green. O fracture yung fibula niya, yung pinaka-distal fibula niya. Eh kung ginalaw ko kanina yun.
Kasi pinabasa ko kay kuya noon eh.
Katulad niya, na-slide siya.
Yung ano.
Mm.
Siyempre, kung normal na slide lang, lamog na yung ano niya.
Mm.
Mga ilang araw lang, okay na. Eh, pero hindi na siya makalayo, hindi na siya makatayo eh.
Hello?
Ikaw kabunot ko yung sombrero na sa ano.
Yung anak mo nga, ipapicturan mo nga ulit yung ano, yung yung
Si Emmy, kay si Emmy na lang.
Binabalot ko.
resulta nung
Kay tito niya, kay tito
Oo, basahin ko.
nung ano ni Mama Ami.
niya. Ngayon.
Kita nyo?
Dito ho.
Higa ka ng maayos.
Yan.
Hello, M A.
Tingnan nyo, oh.
Ngayon tama.
Tingnan, napakalayo, oh. Hmm.
Mhm.
Hmm.
Bilisan naman, bilisan.
Hmm. Sige, straight lang kayo. Tingnan mo yung layo ng paa niya. Oh.
Paano nga, kuya, hindi na siya na-stuck na siya. Kumbaga, ulo mo lang, huwag kang
Tingnan mo yung sa ilalim.
Hello.
mahiga. Ay, huwag kang tumayo.
Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung sa ilalim. Ano yung mas mahaba? Kahit hindi mo ano,
Hello.
Hmm, ito. Kaliwa.
lumubog na, di ba?
Oo. Paano nga, hindi siya na nakakano, nakagano'n gano'n siya.
M A. M A.
Tingnan ko lang, pag may, pag walang fracture, hatakin ko yan.
Hello.
Pero pag may fracture, hindi pwede, hilutin ko lang.
Picture, picturean mo ulit yung ano, yung impression, yung resulta nung ano, yung papel na puti.
Malabo eh. Para sure tayo kasi madodouble damage to.
Kailangan malinaw.
Oh.
Pagka eh, pinersa ko to, tapos may fracture pala, syempre, dumulas siya eh.
Picturean mo ulit na malinaw kasi hindi lang makita yung impression. Bilis na, ngayon na kagad, nandito na
Bumagsak.
Mm.
Ilang taon na ba kayo, Nay?
kami sa loob.
fifty-eight.
fifty-eight.
Naririnig mo yung ano.
Magsi-senior na kayo. But, pero,
Balo na yan, sir.
bata, bata pa.
Oo.
Problema, yung mga ganyan, syempre, weak na yung mga buto natin. Yan. Yan, ganyan lang. Para sure. Pag walang fracture, mas okay. Hintay lang natin konti ah.
Mhm.
Medyo malabo oh.
Sir.
Five niya. Pirat na pirat na yung ano niya. Ngayon, magraradiate yan dyan. Severe yan. Tapos, gawa ng weak siya rito, di ba may stroke siya?
Opo.
Mhm.
Kaya, wala na, walang lakas.
Nahirapan siyang lumakad.
Ito sir, hindi basta-basta tumatitreat. Gawa ng dito siya tinamaan ng stroke. Kasi dito, pag tinamaan ka ng stroke, gaganon ka, magiging weak pa talaga yan.
Opo.
Gaganyan-ganyan siya. Ngayon, nasira pa yung nerve niya. Nasira yung sciatic nerve niya. Gawa nung de-, uh, degenerative change na osseous niya. Na ano na yun, no? Pumutok. Yung disc niya. Tumama ng napakalakas sa ano.
Sa pagkakadulas po.
Umiipit yun sa... Oo, oh, umiipit yun dun sa may ano niya. Umiipit yun dun sa may sciatic nerve niya.
Anong anong nangyayari, sir, niyan?
Eto, medyo matagal lang ano.
Makababalik? Hindi. Ma, hindi na bababalik niya yung ano niya?
Yung medyo matagal.
Lakad niya? Makakalakad pa rin.
Pero mababalik pa man po.
Pero kahit paano mababalik yung ano niya?
Opo.
O yun. Yun lang po naman yung
Kailangan si session to. Kasi kahit saan nyo dalhin to, yun ang aanin sa kanya.
Session siya.
Ayan, lalo kung na nakita na yung M R I.
Mm.
Yun. Wala naman siyang ano rito eh. Wala naman siyang fracture dito eh. Okay naman.
Mm.
Ang problema niya, lumbar problem.
Pero sa lumbar niya.
ah, lumbar po.
Lumbar. Balakangan ito. Hindi porkit dyan ang masakit niya, nandun, nang, nandito yung, dito yung ano niya.
Oo.
Dito nga ang masakit dito.
Oo, na, nandito yung ano niya, nandito yung ugat niyan. Nandito yung pinakapuno nung pinagmulan ng ano, yung pinagmulan pala nung nararamdaman niya dyan.
Mm.
Okay?
Parang sa akin din po.
Ganyan din sa'yo.
Opo, sciatic.
Nangangawit na rin sa'yo.
Oo.
Ganon din siya. Ang problema lang sa kanya, ang diferensya, yung stroke niya dito tumama.
Yun nga lang po, nagkataon dun, dun, dun din.
Ganun ano.
Kaya, kaya doble-doble yung ano.
Pero kaya yan, sir.
Hmm, aray ko.
Sakit?
Mhm, sakit na.
Taste lang, te.
Tiis lang, Mama Ni.
Is lang po, hindi po mo.
Taste lang, te, ha. Di baling umiyak ka na, te.
Kaya niyo ba? Wala ba siya sakit sa puso?
Wala naman po.
Wala.
Wala naman.
Ganda ng video.
Bah, hindi ko pa.
Malayo.
Oo nga. Ala.
Tingnan mo. Isang ano.
Malayo nga pa natin.
Eh, no, sa may lalim mo. Kita mo. Baka sabihin nyo dinadaya ko eh.
Oo nga po. Kita naman.
Oh, par dito. Layo. Hmm?
Hmm, sobrang layo. Hmm.
Layo.
Hmm. Pag sa harap oh. Dalawang inch.
Layo.
Dalawang inch oh. Matitira lang dito, konti na lang. Relax lang.
Ate, tiis lang, te, ha. Para sa'yo din yan, te.
Hindi, okey lang.
Ah, okay daw.
Pala eh, sige pa. Oh. Relax lang.
Gusto mo talagang makagalakad.
Yan na. Oh, konti na lang. Balance natin dito.
Konti na lang, Mama Ni.
Bawal na to eh. Okay, ito. Isa pa. Yan, relax lang. Baba mo ng konti, Roy. Yan. Okay. Isang inch pa natira. One inch pa natira. Sobrang sakit pag ganyan. Tiis lang. Dahil na severe na itong sa inyo.
Tiis mo lang, te, ha. Tiis ka lang, te.
Aray ko.
Sige lang, te.
Ah.
Yaman, te, umiyak ka.
Saan na masakit dito?
Hmm.
Ha?
Tuhod.
Kailangan, te. Gusto mo na lumakad.
Oo daw, masakit.
Masakit yung tuhod nyo?
Hmm.
Tuhod o dito?
Tuhod at saka diyan.
Tuhod?
Hmm. Hmm.
Kasi hindi na, pagka ano, ayaw lumakad. Sabi ko, lakad niya kahit konti.
Mm.
Tiis lang, Mama Ni, ha.
Tiis lang, te. Para ano mo na, te.
Hmm.
Tulong mo na din yan, te.
Hmm. Hmm.
Masakit yung tuhod nyo?
Mm. Hmm. Hmm. Hmm.
Yan.
Wala.
Ah, wala.
Konti.
Oh.
Wala. Galing.
Galing.
Nawala?
Wala.
Ay,
Oo.
Oo, oh, kita mo.
salamat.
Isa.
Galing, ah.
Isa pa lang yan.
May, ano, pag-uwi natin, makakatakbo ka na niyan.
Kaya mo yan. Kaya mo yan para makalakad ka na, te.
Yan. Kailangan lang ito ng stretch. Normal lang ito masakit ang balakang nyo. Pag hindi dati kasi ginalaw to, wala.
Opo.
Hindi magbabago yung ano.
Hmm.
Okay, hinga malalim.
Sige, tagilid ka. Tanggalin nyo na yung mask nyo para makahinga.
Tanggalin niyo kasi yung...
Tanggalin mo nga, anak.
Ito yung masakit sa inyo, ito.
Mm, ito, ito ang masakit sa akin. Yung dito.
Yan, sa pag...
Ito masakit sa akin hanggang dito. Ito. Tsaka yan, ito masakit yan. Tsaka dito.
Hawakan mo yung kamay mo.
Relax lang.
O, relax ka lang, ha?
Mm.
Malambot. Malambot.
Sciatica lang naman, kailangan lang naman ma-stretch yan. Stretch ng buto niya.
Kuya, pwede sa isingit. Kuya, pwede sa isingit niya, sir. Sir.
Master, pwede po.
Ilan ba ba yung ano? Kung gaano katagal tumatapos.
Ah, aray ko!
Tiis lang po, tiis lang.
Ayan mo lang. Sige lang, tiis lang, te.
Aray ko!
Tiis lang, te. Te, tiis lang, te.
Is lang, mamay.
Kailangan ma-stretch eh. Pag hindi natin ginalaw, wala. Wala mangyayari sa atin.
Oo, oh, diba? Ayaw mo kasi ano, kaya kumbaga yung litid mo.
Kabilang side. Dahan-dahan lang.
Kaya yan, may dahan-dahan.
Sige, galaw-galaw ka din. Te, tulong mo sila para
Okay, paano gumanhawa ka?
Aray ko! Mm. Mm. Mm.
medyo galaw-galaw mo para maano-ano ka.
Mm.
Tulungan mo sila, sir, para sabi ko sa'yo, diba?
Relax lang.
Gumawa yung
Relax lang. Laglag yung katawan niya. Yan, laglag na.
Okay na.
Sarap.
Kabilang side ulit. Tagilid.
Sarap, diba?
Okay.
Ang bango ng pang ano, yung bangus.
Yan, sabi ko na.
Ang bango.
Relax. Kaya hindi siya makakatayo basta-basta. Kailangan to maging stretch. Ay, maging strength.
Oo. Sabi ko, sir, ipag ano, lakad sa umaga kahit konti-konti, kahit masakit. Para yung mga
Mm.
Parang ang hirap, hirap itago sa'yo.
litid-litid niya, di ba?
Tingnan mo.
Hindi mangangalay.
Itago mo yun sa'yo.
Correct. Roy, pahinga no. Massage natin dito.
O, di ba, te? Tama yung sabi ko sa'yo. Kasi yung mga litid-litid mo niyan, mag-stuck.
Muurong-urong na yan.
O, tama ako sabi ko sa'yo. Kaya, kita mo, nasasaktan ka.
Para kasing pinupulikat na siya niyan.
Opo.
Sa akin.
Pakiramdam niya yan.
Oo.
Pag yung potassium niya, bababa rin. Yun, oh. Ano, wala nang kumakapit, oh.
Opo.
Wala yun yung buto na kaagad.
Laglag buto.
Sakit ng bulsa. Wala kayong opera sa dibdib, ganon?
No. Wala po.
Wala.
Na.
Dapa kayo.
Tapa.
Saglit lang po. Sige po, ulitin ko yung ano niya.
Ayos yung niya ba?
Ayos ka, ayos.
Akin na to, bitawan nyo. Yan, sige. Dapa lang kayo. Relax nyo lang.
Tapa ka lang. Ay, lang. Okay.
Yan. See you.
Ano nga kuya, hindi siya lumalaban.
Saan?
Yan, wala na sakit yung tuhod niya.
Ah, wala na sakit.
Wala na yung sakit ng tuhod, te, ah.
Unti yan. Relax lang. Ito talaga. Kailangan tiis-tiis yan to.
Wala, te. Tiis lang, te, ah. Huwag mo angat ulo mo, te. Tulungan mo din sila. Galing talaga.
Relax lang. May ganyan.
Relax lang daw, te. Relax. Huwag kang ano. Relax mo lang.
Hindi yan. Ano? Hindi ko mapantay.
Oh. Ito nga lang, medyo matagal ang recovery nito.
Yung sarili ko kaya ko.
Konti-konti. Kasi kailangan makabawi muna yung mga...
Masasabi mo sarap, no?
Uy, bigyan mo nga tuloy. Ang lalabanan.
Huwag mo lalabanan.
Basta inhale, exhale lang.
Si Sir ang bahala dyan.
Okay, inhale. Exhale. Ayan, tumunog sa. Ito. Yan. Inhale, exhale lang. two inch kanina to eh.
Medyo konti na lang nga po.
Relax lang.
Ay, tumunog.
Umuusuro eh. Isa pa. Yan.
Yun.
Mm. Yan oh.
Pumukot na.
Konti na lang.
Ah, konti na lang.
Konti na lang, ate, oh.
Yan oh.
Kanina, ganun siya, te.
Sad kala kalahati na lang oh.
Ganyan, oh.
Mm. Halos pantay na oh. Konting-konti na lang.
Konting-konti na lang, te.
Pagka lumakas pa yung mga muscle nyo, mapupwersa pa natin yan. Tiisin nyo lang muna yung mga kirot. Stretchin nyo pag nakahiga kayo, nasa kama kayo. <coughs> Excuse me. Ganyan-ganyan nyo. Mga ilang piraso na, apat, okay na yun. Ang mahalaga yung stretch. Kasi sciatica, severe sciatica, kaso tumama lang sa ano, kaya naging ganyan ang sistema. Tumama siya sa stroke nyo. Okay?
Mahal, mawawala yung pendant ko.
Upo kayo.
Pumuna.
Oh, nawala yung pendant ko.
Yan, okay. Stretch nyo, abutin nyo. Yan. Oh, yan oh. Dalawa sabay. Yan. Pala, abot nyo pala eh. Kahit ganto-ganto lang araw-araw. Oh, tapos baba yung paa.
Bababa mo yung paa mo.
Tulungan mo.
Hmm.
Sige na.
Ano lang.
Steady na siya.
Relax lang. Laglag nyo ng katawan. Yan. Hmm. Hmm.
Ay, sarap no.
Hmm.
Konti na lang eh.
Mm, sige pa.
Okay lang matyaga tayo.
Sige nga, try nyo tumayo.
Tayo daw.
Subukan lang ha.
Sige.
Patatos-tos.
Apak niyo po, apak niyo.
Apak mo daw.
Ano? Hindi, iapak mo, iapak mo yan.
Apak mo. Apak mo. Apak mo yan.
Diin mo, idiin mo.
Iapak mo yan.
Bibigyan mo ng lakas yan, di ba sabi ko sa'yo?
Hmm.
Bibigyan mo ng lakas.
Eto, lagyan mo na ng pwersa to.
Persahan mo na yan. Yan ang sinasabi ko sa'yo lagi.
Hmm.
Sige.
Sige.
Sige, lakad.
Sige, pwersahan mo.
Persa.
Hmm.
Persa, wag mo i-kending na gano'n. Persahan mo.
Huwag mo ito ipwersa, ito. Iapak mo to, iapak mo to.
Yan. Ila itapak mo, tapak mo.
Tapak mo kabilaan.
Sige, idiin mo.
Sige. Maraming aalalay sa'yo, maraming.
Sige. Maraming alalay sa'yo, te.
Yan. O, hindi. Ganito muna. Yan ganyan kasi ka-adjust lang nung ano niya, singit niya.
Oo nga po.
Baka ma baka bumalik eh. Kaunti na lang, imbis na kaunti na lang eh. I-relax nyo muna siya. Gabayan nyo muna siya ng ano yung tungkod niya.
Tungkod niya.
Yung tungkod niya.
Ganun muna. Kasi galing siya, very weak siya. Stroke siya. Doon siya tinamaan pa nung pagka-slide.
Oo nga po.
Talagang tapos yung severe niya, degenerative osseous. Talagang hapit na yun.
Opo.
Okay? Relax niyo lang muna siya. Pero kumusta kayo, mami?
Kamusta pakiramdam mo raw?
Okey naman, okey naman na.
Ha? Nawala pati yung sa tuhod nyo.
Okay.
Mm.
Ayan.
Mas okay ngayon.
Kas Kaso sa gabi 'pag natutulog ako, 'pag kumikirot 'to, hinihimas ko pa 'yan bago matulog.
Ayun, okay lang yun. Sige, himasin nyo.
Okay lang daw yun.